Naku po! Chinese Coast Guard nagpaputok na naman ng water cannon. Sinadya pang ibangga ang kanilang barko sa barko ng Pilipinas. Bakit kaya? Amerika nagalit. Hindi nagustuhan ang panibagong aksyon ng China sa Pilipinas. At South Korean President nagdeklara ng martial law sa buong bansa. Ano nga ba ang tunay na dahilan? At bakit maraming mga mamamayan ng South Korea ang gusto siyang mapaalis sa pwesto bilang pangulo? Mga kahistoryador, breaking news! China nangharas na naman sa ating mga tauhan sa pinakabagong sagupaan ng mga ito sa pinagtatalunang karagatan. Ang patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay tila mas lalong lumalala sa paglipas ng mga araw. Grabe! Napakasakit naman ng pangyayaring ito. Muling binangga ng barko ng China ang sasakyang pandagat ng Pilipinas. At hindi lang basta bangga, sinadya pa nila ito. Muli ring nakatikim ng water cannon mula sa Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas. Kaya naman talagang nagkagulo at mas lalong uminit ang sagupaan sa pagitan ng dalawang bansa. Subalit, ano na naman ba ang dahilan? Ang insidente ay naganap noong Miyerkules, malapit sa Scarborough Shoal, isang lugar na pinag-aagawan ng Pilipinas at China. Pero siyempre, kung batas ang pagbabasehan, ang Pilipinas ang may karapatan sa lugar na ito. Pero para sa China, hindi nila ito tinatanggap. Naglabas ang Pilipinas ng isang video na nagpapakita ng isang Chinese Coast Guard vessel na nagpaputok ng malakas na water cannon patungo sa BRP Datu Pagbuaya, isang barko ng Philippine Fisheries Department. Ang footage ay nagpapakita rin ng barkong Chino na sinasadyang ibinabangga ang kanilang barko sa barko ng Pilipinas na nagdulot ng malaking pinsala.
Ayon sa Philippine Coast Guard, ang water cannon ay nakatutok diretso sa mga navigational antenna ng barko. At ang barko ng China ay sinasadyang i-sideswipe ang barko bago maglunsad ng pangalawang pag-atake gamit ang water cannon. Talagang nakakagalit ang ganitong insidente. Tila ba ginagawa tayong bata ng China na kinakaya-kaya dahil alam nilang hindi tayo papalag. At ang mas nakakadismaya pa rito, ilang oras lamang matapos ang insidente, naglabas din ang China ng sarili nitong pahayag. Ayon sa China Coast Guard, ang mga barko ng Pilipinas ang naunang lumapit sa kanila, kaya wala silang nagawa kundi gawin ang preventive measures na naayon sa kanilang batas. Pero ibang-iba ang pahayag na ito sa mga video at ebidensya na kumalat, kung saan kitang-kita na ang China ang malakas ang loob na nanghaharas sa ating mga tauhan. Sa isa pang pahayag, inakusahan ng China ang Pilipinas na nagpapakalat ng fake news at pinipilit na ilihis ang sisi sa kanila upang kampihan ng mga bansa at pagmukhain na masama ang Pilipinas sa mga aksyon nito. Ang mga video na inilabas ng dalawang panig ay nagpapakita ng magkaibang bersyon ng pangyayari. Ang video ng Pilipinas ay nagpapakita ng pag-atake ng water cannon at pagbangga, habang ang video ng China ay nagpakita ng pagrampa ng barko ng Pilipinas sa kanilang barko. Sa kabilang banda, sa ulat ng Inquirer.net, ang mga video na inilabas ng Maynila ay sinasabing drone footage ng banggaan ay hindi nagpapakita ng pagtalikod ng barko ng Pilipinas, na sinasabi naman ng China na mas naunang rumampa ang barko ng PCG sa kanilang barko. Ang mga video ay sinuri ng AFP Fact Check na walang nakitang katibayan rito. Kaya naniniwala sila na ang China ang nagsisinungaling at gumagawa na naman ng kwento. Lumakas ang tensyon sa pagitan ng Maynila at Beijing sa South China Sea noong nakaraang buwan, nang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang dalawang batas na tumutukoy sa karagatan ng bansa na nagpapataw ng mga fixed lane para sa mga dayuhang barko na nag-udyok sa China na ipatawag ang embahador ng Pilipinas.
At lalong naputol ang ugnayan ng ang Pilipinas at Estados Unidos ay pumirma sa isang security deal na nagpapahintulot sa magkabilang panig na magbahagi ng classified information. Sa isang hiwalay na insidente, sinabi ng Beijing noong Lunes na gumawa ito ng control measures laban sa mga barko ng Pilipinas na inakusahan nitong iligal na nagtitipon-tipon malapit sa Iroquois Reef sa pinagtatalunang Spratly Islands. Kaya naman ang gobyerno ng Estados Unidos ay naglabas ng pahayag ng pagtutol laban sa kamakailang pananakot ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Tinawag nilang iligal ang ginawa ng China. Sinabi ng US Ambassador sa Pilipinas na si Mary Kay Carlson na ang paggamit ng water cannon at mapanganib na pagmamaniobra ng China ay naglagay sa mga buhay ng mga tripulante sa panganib. Mga kahistoryador, isa pang breaking news. South Korea ginulantang matapos magdeklara ang kanilang pangulo ng isang martial law sa buong bansa. Ang pangulo ng South Korea na si Yoon Suk Yeol ay nagdeklara ng batas militar sa isang nakakagulat na mensahe sa telebisyon gabi ng December 3, 2024. Sa kanyang pahayag, inakusahan niya ang pangunahing oposisyon, ang Democratic Party, ng pakikipagsabwatan sa North Korea at ng mga anti-state na aktibidad na nagparalisa sa gobyerno. Hindi siya nagbigay ng tiyak na banta mula sa Pyongyang, ngunit binigyang diin ang pangangailangan na protektahan ang Republika ng Korea. Ayon kay Yoon, nagdeklara siya ng batas militar upang puksain ang mga kasuklam-suklam na puwersang kumakalaban sa kanilang gobyerno at upang protektahan ang mamamayan ng South Korea. Matapos ang kanyang anunsyo, bumoto ang parlamento upang balewalain ang deklarasyon na nagmarka ng kauna-unahang pagkakataon sa mahigit 4 na dekada na isinailalim sa batas militar ang bansa. Hindi malinaw kung anong mga paghihigpit ang ipapatupad ni Pangulong Yoon. Ngunit sinabi ng militar na ipagbabawal ang mga aktibidad ng parlamento at mga pampulitikang partido. At ang media ay magiging kontrolado ng batas militar. Ang mga pampublikong protesta at welga ay madalas ding pinaghihigpitan.
Inutusan ng militar ang mga nagwewelgang doktor na bumalik sa trabaho sa loob ng 48 oras. Ang sinumang lalabag sa batas militar ay maaaring arestuhin ng walang warrant. Ngunit bakit nga ba na-trigger itong si Yoon na mag-declare ng martial law? Nagsimula ito ng magprotesta ang iilan sa mga mamamayan ng South Korea dahil sa kawalan ng aksyon ni Yoon sa ibang mga aspeto at problema ng kanilang bansa. Para sa kanila, tila isang lame duck ang pangulo at hindi nila nakikitaan ng mabilisang pag-unlad sa ilalim ng pamumuno nito. Ngayon, marami tuloy ang napapatanong kung totoo nga ba ang dahilan ni Yoon na kaya siya nag-declare ng martial law ay dahil sa banta ng parliament na kumakampi sa North Korea at bilang seguridad ay kailangan niyang puksain ito. May mga iilan kasi na nagsasabi na panakip-butas lamang ito ni Yoon upang hindi siya maialis sa pwesto at upang mapigilan nga ang mga protesta laban sa kanya. Isang malaking salik sa kasalukuyang sitwasyon ay ang resulta ng huling halalan noong Abril, kung saan ang oposisyong Democratic Party na pinamumunuan ni Mr. Lee ay nagkaroon ng kontrobersyal na labanan. Sa katunayan, ang pagkapanalo ni Yoon noong 2022 ay naging usap-usapan. Tinalo lamang si Mr. Lee ng 0.7%, ang pinakamalapit na laban mula nang simulan ang direktang halalan sa South Korea noong 1987. Ngayon, tila siya ay naging lame duck president na walang sapat na kapangyarihan upang itulak ang kanyang mga plano. Ang mga issue sa kanyang administrasyon ay nagdulot ng pagbaba ng kanyang approval ratings. Sa kasalukuyan, umabot ito sa 17%, isa sa pinakamababang antas para sa isang pangulo sa bansa. Kabilang sa mga kontrobersiya ang mga akusasyon laban sa kanyang asawa, si Kim Keon-hee, na inakusahan ng manipulasyon ng stock at pagtanggap ng mamahaling handbag mula sa Dior. Ang mga paratang na ito ay nagdulot ng galit at pagdududa mula sa publiko. Kaya out of desperation na idineklara ni Yoon ang martial law bilang tugon sa lumalalang sitwasyon.
Sa isang hindi inaasahang anunsyo, sinisi niya ang Democratic Party para sa kanilang mga hakbang na naglalayong i-impeach ang ilang mga prosecutor at pagtanggi sa panukalang budget. Gayunpaman, agad siyang umatras mula sa desisyong ito matapos ang malawakang protesta at pagtutol mula sa mga mambabatas at mamamayan. Ngayon, ang mga mambabatas ng oposisyon sa South Korea ay nagpasimula ng proseso ng impeachment laban kay Pangulong Yoon Suk Yeol. Bukod kay Pangulong Yoon, ang mga mambabatas ay naghahangad din na i-impeach ang Interior Minister na si Lee Sang-min at maghain ng kaso laban kay Pangulong Yoon, kay Lee, kay General Park An-soo, ang Martial Law Commander, kay National Police Commissioner Yoon Hee-kyun at ang iba pang opisyal ng militar at pulisya. Ikaw, mga kahistoryador, pabor ka ba sa martial law na inilabas ni Pangulong Yoon? Naniniwala ka ba na ito lamang ay para protektahan ang kanilang bansa sa banta ng North Korea? O isa lamang panakip-butas upang hindi siya maialis sa pwesto at manatiling presidente ng South Korea sa kabila ng maraming protesta laban sa kanya? Comment down below ang inyong mga sagot.